Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Ngayong araw pong ito ha mga meme, nako, eto, mayroon naman po tayo i-share sa inyo isang napaka-powerful at napaka-epektibong pampaswerte ha mga meme para sa mga tahanan po ninyo. Kung kayo po ha mga meme nag-iisip pa ng iba't ibang mga magagamit na mga lucky charm o pampaswerte para kayo po ha mga meme patuloy na daluyan ng mga sinasabing mga positibong enerhiya na makakahikayat ng mga bago at mga fresh na mga kaswertihan, eh ito po ha mga meme, panoorin nyo lamang po ang video kong ito. Oh, siya, go mga meme! Wow, ang ganda na naman sikat ng araw ngayon ha mga meme, kaya lang eh, medyo nagdi-drizzle lang ulan. Eh ako po balak ko sana mag-jogging-jogging ha mga meme kasi andito naman po tayo sa may Encantadia, dito po sa landingan ng gobyerno ng Pilipinas, dito po sa U P L B. Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayon nga po for today's video po ha mga meme, isa naman pong panibagong pampaswerte ang ipeplex natin at ibibida sa inyo. Yun na nga, kung halimbawa po kayo po ha mga meme, palagi pa rin talagang nakakaranas sa sobrang bigat sa buhay. Yung hindi naman umaliwad na alababang mga pamumuhay po ninyo. At kayo lagi na lamang napakaraming problema at mga, yun na nga, suliranin o yung mga kung ano-anong mga kamalasan ha mga meme, na lagi na lamang umuukilkil sa inyo. Naku, hindi na kayo tinigilan ha mga meme, anong petsa na? <laughs> Sus Joseph. Eh kung ganyan po ha mga meme, eh, dapat po ha mga meme, lagi tayong nag-iisip po ng mga bagong mga pampaswerte na magagamit ha mga meme. Kahit po sa simple lamang po nating mga gamit sa ating bahay, meron po tayong magagamit dyan ha mga meme. Ano yan? At tulad po nito ha mga meme, narinig nyo na po ba ha mga meme ang pambihirang katangian at taglay na kayanan ng isang gamit ha mga meme na pwede nyo palang gamitin pampaswerte sa loob ng ating mga tahanan? Ano yan? Ito po ha mga meme, ito po'y mga ano, paniniwala ng ating matatandang maninuno nung araw ha mga meme, na kapag tayo po'y naglagay po nito sa harapan po ng ating mga main door o mga pintuan, nako, tayo po ha mga meme, maaaring makahikayat ng mga sinasabing mga positivity, yan, kaswertihan ha mga meme, kayamanan. Talaga ba gusto niyo yan? Aba, ako gusto ko yan ha mga meme. Ano yan? Ito po ha mga meme, kaya wala na masyadong chika talakis. Umpisahan na natin ito. Ito na, nasa na? Ano, wala. Ah, ito pala. <laughs> Nasa lap ko pala. Ang power ng Lumang susi, mga meme. Susi, opo ha mga meme, narinig nyo na ba yan? Nung araw po ha mga meme, mas nasabi ang mga tatandang mga nuno natin na kapag daw tayo po ha mga meme nagsasabit o magsasabit kayo po ha mga meme ng mga lumang susi sa inyo pong mga main door. Lumang susi po ha mga meme. Anong klase? Kahit ano pong klase ha mga meme ng mga lumang susi. Pero alam niyo po ha mga meme, marami pong mga collectibles na mga susi ngayon na pwede niyo pong maatikha ha mga meme. Yung mga antigo bagaya ng mga napakainam na gamitin ha mga meme. Ng yung mga pampaswerte. Yan, katulad po nito ha mga meme, meron tayo dito ipeplex ngayon na isang, ito, mas matanda pa po ito sa lola ko ha mga meme. Kaya lang lola ko yung Tegors na nga. Mas matanda pa po sa akin ngayon ha mga meme. Ito po, ang susi ng lumang simbahan. Oh, tingnan. <laughs> Lumang simbahan talaga. Opo, ito po ha mga meme, antigo na galing po sa isang lumang simbahan ha mga meme na giniba na. Yung pinto po ng simbahan ha mga meme, syempre naraot na, eh pinalitan na po ha mga meme. Kaya ito po, ito naatikha natin ha mga meme. Yan, tignan nyo oh. Pintuan yan ha, luma, tumususi po ito ng isang pintuan ha mga meme. At ito po ha mga meme, galing po sa isang pintuan ng lumang simbahan na giniba na. Ah, bakit giniba? Pinalitan ng pinto, siguro eh, baka nag-improve. Oh, <laughs> nag-improve. In-improve, siguro nag-level up na sila. Oh, eh di pinalitan na yung lumang pintuan, tapos ito na ipinalit. Yan, yung nga, pinalitan na yung mga susi ha mga meme. Pero parang ito, tingnan nyo oh, napaka-antigo, napaka-intricate ng design. Ha, tingnan nyo oh, may mga bula-bulaklak pa ha mga meme. Kasi ito po ha mga meme, antigo talaga at galing po talaga po ito sa isang lumang pintuan po ha mga meme ng ginibang simbahan. At ito po ha mga meme, yun na nga, sabi ko sa inyo, kapag kayo po ha mga meme, makakatikha ng mga ganito, yung kahit anong klase pong mga lumang susi dyan ha mga meme, mga lumang susi ng baol, lumang susi ng aparador, ang gaganda po niyan ha mga meme, mga antigo baga. Marami kayong makikita niyan sa online, sa, sa Shopee, meron ganyan eh, sa mga antique ano, seller. Yan, magtanong-tanong kayo ha mga meme at kayo po'y mag-atikha ng mga lumang susi na katulad po nito. Tapos ito po ha mga meme, gamitin nyo pong lucky charm o pampaswerte sa bahay po ninyo. Paano? Ganito lang po ha mga meme, kayo po'y kukuha lamang po ng kapirasong ribbon na pula. Yan, ito po. Kuha tayong kapirasong ribbon na pula. Tapos ito po ha mga meme, talian lang po natin ng kapirasong ribbon na pula. Yan, tatalian nyo lamang po siyang ganyan ha mga meme ng kapirasong ribbon na pula. Pagkatapos po ha mga meme, ito po ay isasabit nyo lamang po sa mga main door po ninyo, sa harapan po ng bahay po ninyo. O pwede nyo po ito ilagay ha mga meme sa ilalim po ng doormat po ninyo ha mga meme. Yung sa inaapakan baga. Alam niyo yun, yung doormat. Yung doormat, yung basahan. <laughs> Naku po, seryoso, pati doormat naman. Yun po, maglalagay kayo doon ha mga meme ng mga lumang susi. Yan, kahit ano pong klase pong lumang susi ha mga meme ng bahay. Yan po ha mga meme, nako, napaka-powerful po niyan ha mga meme na pang-engganyo ng magsasabing positivity na makakahikayat ng kaswertihan ha mga meme, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. Kung halimbawa ko kayo palagi na lamang Ako, punong-puno ng problema sa buhay ha mga meme, lagi kayong dinadagasan ng kung ano-anong mga ano yung misfortune sa buhay. Yan, nako, lagi wala kayong pera, lagi kayong lubog sa utang, lagi napakaraming yung suliranin ha mga meme na dinadanas, yung napakaraming mga sakit-sakit ha mga meme na lagi dumadating sa inyo, sunod-sunod ang mga problema talaga sa Mariosep. Eh kapag kaganyan po ha mga meme, negatibong negatibo po yan. Ito po ha mga meme, iinganyo po ito ha mga meme ng positivity para kayo po ha mga meme, dagasain naman ng mga sinasabing mga biyaya ng buhay. Opo ha mga meme, kasi ang mga susi ito po ha mga meme makakatulong po sa inyo para kayo po ha mga meme eh, mag-level up na. Gumanda naman ang buhay natin ha mga meme. Yan, pwede kayo magsabit po nito ha mga meme ng mga lumang susi sa inyong pong mga main door. Yan, sabit nyo lang po itong ganyan ha mga meme sa mga main door po ninyo. At makikita nyo, ito po ha mga meme, iinganyo ng mga sinasabing positivity. Na yun na nga, maaring yun ang magpayaman sa inyo ha mga meme. Opo ha mga meme, kasi ito po yung matandang paniniwala po ha mga meme ng ating matatandang ninuno nung araw. Kaya lang eh, medyo wala na pong gumagawa niyan ngayon ha mga meme, kasi wala na pong nakakaalam. Kumbaga tayo nga po ha mga meme, sineshare lamang naman po natin ito. O di baga, kasi kung gusto nyo nga po ha mga meme kayo swertehin naman, eh subukan nyo po ito ha mga meme. Pero sabi nga po ha mga meme, ito naman pong mga sinasabing mga pamamaraan na ito yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ha mga meme, hindi naman po naniniwala sa mga gantong gawain at gantong mga pamamaraan ha mga meme, di, eh di okay lang po ha mga meme, huwag nyo lang po itong gawin. Pero yun na nga po ha mga meme, kung kayo naman po ha mga meme talagang panatiko panatiko sa mga gantong mga, ya, mga pampaswerte ha mga meme, eh ito, subukan nyo rin po ito ha mga meme, kasi wala naman po mawawala ha mga meme, kung ito po susubukan din natin. Malay nyo, ito na po ha mga meme ang magbigay sa atin ng ating mga minimithimithing kaswertehan sa buhay na matagal na matagal nang hindi dumadating. Nako, napaka-olat sa bag... <laughs> Sus Joseph. Oh, subukan nyo po ito ha mga meme. Pero halimbawa kung kayo naman po hindi makakatikha ng mga ganitong klase po ng mga susing luma ha mga meme, o yung mga antigong susi na katulad po nito, pwede naman po kayo gumamit po ng mga ordinaryo lamang pong mga susi ha mga meme, mga pinaglumaan nyo na hindi nyo ginagamit ha mga meme, kasi pwede rin naman po yun. Kayo po pwede po magsabit yan sa mga main door po ninyo. Kayo po ha mga meme, maglagay lamang po sa ilalim po ng mga doormat po ninyo. Hayaan nyo lamang po siya doon ha mga meme, ito siya tatanggalin. Hanggang kailan? Forever po ha mga meme. Isabit nyo lamang po yan dyan. Wala naman pong definite time ha mga meme kung hanggang kailan natin siya ilalagay dyan. Hayaan nyo lamang po siya nakalagay dyan ha mga meme at makikita nyo kapag yan po yung nag-manifest ha mga meme, talagang kayo po nako, maaaring makahikayat ng mga sinasabing mga kaswertehan na yan na minimithimithi ninyo. O di ba ga? O gusto nyo yan? Aba ako'y gusto ko yan ha mga meme. O subukan nyo po ito ha mga meme para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay nyo. O so yun po ha mga meme, at kung kayo po may mga katanungan pa hinggil po dito sa ating picture na pampaswerteng ito, dito po sa ating mga lumang susi ha mga meme, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question dyan ha mga meme sa ating comment box, at kapag kayo pinabasa natin, yan po sasagutin ko din dito. O di ba ga?
Oh, so yun po ha mga meme, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it and don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano, fresh pa ba kayo? Naku, dapat fresh kayo lagi ha mga meme para masarap kayo. Ah, katulad ko, tinan niyo. Oh, wow. <laughs>